Hayop ka, Hepe. Matindi ang ginawa mong pagtatakip sa pagkamatay ng aking kapatid.
Sapat na! Dili mo! Okay!
Anong kalokohan to? Saan ang punta nyo?
Dudulog kami kay Congressman upang iparating sa kanya ang hindi makatarungang pagpapahuli at pagpapakulong kay Carding Villamar.
Hindi nyo ba alam kung gaano kabigat ang kanyang kasalanan?
Pero pinasok at pinaputukan ang kanyang bahay nang wala man lang dalang mandamiento de aresto.
Pumatay siya ng mga tauhan ng pamahalaan, ng mga tao ko.
Paraanin mo kami. Si Congressman ang gusto namin makaharap.
Hindi maaari. Kung ayaw niyo masaktan, ang mabuti pa ay maghiwa-hiwalay na kayo.
Nasa batas ang aming sinasagawang pagkilos. Hindi ba't yun ang tungkulin niyo? Ang pangalagaan at ipatupad ang batas?
Tama ang sinabi mo. Tungkulin namin pangalagaan ang katahimikan at kapayapaan ng mga tao laban sa mga nanggugulong katulad nyo.
Hindi kami aalis dito hanggat hindi namin nakakausap si Congressman Doliente.
Ha, hindi kayo aalis, ha?
Hindi mo ba alam na naglalaro ako?
Kasi ho, Congressman, nakatakas ho si Villamar.
Ano? Paano nangyari yun? Nasa lambat niyo na! Nakawala pa?
Hindi ho namin sukat akalain.
Ang ibig mo sabihin, sa dami niyong yan, nalusutan pa kayo!
Hindi nga ho namin akalain. Binigla nga ho kami. Hindi namin alam na meron palang baril. Naunahan nga ho ako eh.
Masyado ka kasing tiwala sa sarili mo eh. Kaya lagi ka napapahamak. Eto ha. Ngayon din, pamalita mo sa buong Evangelista na magbibigay ako ng 100,000 piso sa sino mo makakapatay sa Carding Villamar na yan. Naiintindihan mo? Patay!
Aling Esther! Aling Esther! Aling Esther!
Oh, Clarissa!
Aling Esther! Makikisilong na ho kami. Ginaw na ginaw na ho ang mga bata eh.
Naku, Clarissa! Hindi pwede! Hindi pwede dito! Sa iba na lang kayo lumapit.
Sige na naman ho. Kahit ho hanggang tumila lang ang ulan.
Naku, baka dito pa kayo makita. Pati kami!
Chong! Mang Vicente! Sumunod kayo sa akin. Pumunta tayo sa kumpare ko.
Napakawalang kaluluwa talaga ng Dolyenteng yan. Pati mga batang walang malay, pinapapatay. Gawain lamang yan ng isang taong ulo.
Talaga matakaw sa kapangyarihan. Gusto niyo ubusin ang mga Villamar.
Tama naging pasya mo, pare. Na dito kayo magtago. Ligtas kayo rito. Lahat ng mga tauhan ko mapagkakatiwalaan mo.
Ikaw nga kaagad ang naisip ko, pare.
Siya nga pala, alam na ba ni Clarissa ang nangyari sa kanyang ama?
Maaaring sinasabi na ni Carding.
Alam kong darating sa ganito pero hindi ko inaasahan na kailangan ko makauwi. Higit kailanman ngayon ako kailangan ng tatay. Para may mag-asikaso naman ang kanyang magkay.
Maraming nagmamahal sa tatay mo. Alam kong hindi siya pababayaan. Mapanganib na rin para sa'yo lumantad. Ang mabuti pa'y dumito ka muna.